Hoy, silopin. Si Joy Joy.
Kang Dudong.
Hoy.
Kuha na, pili na, pili na.
Isa-isa silopin. Dili mag-ilog ha, di mag-ilog. Kay wala man ni time.
Ah, silupin. Panglaki. Ako silupin kay sa laki. Dan.
Ya, bebe, bebe. Joy. Be ako bungkag be.
Kita atong muha na, Joy.
Di ba enjoy diri ka?
Oh, silupin. Kinsa to may silupin, oh.
<laughs>
Hoy, Susan!
Dala ninyo tanan sa balay na mo pamili.
Oh, dai, naka silupin ikaw. Shirt ate, oh.
Pwede.
Pwede ba, Joy? Hani naman ka.
Inday, day hatagig silupin, day hatagig itong silupin.
Oh, dai, pamili, dai.
Silupin, silupin.
Oh, wala panglaki.
Naningkamot ang gamay pag sure natin.
Oo, sige, sige. Sige, pwede. Pagsimba.
Kasi
Oo, isulod diha nga, isulod.
Babae to ulit.
Ate, isulod.
Kana pa ang gamay.
Pingo, pingo. Daw na. Asin na dala. Napaping, napaping.
Oh, isa to nangitag brief, brief, brief. Oh, hi, bag.
<laughs>
Piping! Piping oh, piping. Wala nagbalay.
Hoy, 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 wala man ni silupin.
Wala silupin.
Isulod, isulod ang silupin.
Oh, isa lang ka silupin ha. Isa-isa lang ka silupin.
Isulod silupin, isulod.
Isa-isa lang ka silupin. Mapili apa short. Uy, kani plata oh.
Ako dyan, ako dyan.
Isa-isa lang ka silupin ha.
Eh, magamit na, tahion na, tahion. Tuan na, tuan na.
Okay na ni dong. Uli na. Kita si mama lakaw.
Hoy, Titing, asa na si Titing? Hoy.
Joy, kasabi. Oo, be.
<laughs> Mga bata.
Oh, pantalon na. Yellow, pantalon mo naman.
Idasok, Joy, idasok.
Oh, ay wala nagani na si jacket day. Ay sulod sa silupin. Pag dili na maikot sa silupin, ibalik dire. Para na pay makapili.
Napay mga bata baya. Isulod, isulod ang silupin. Kay naapay mga bata baya uba, naapay mga bata.
Dali, dali, dali. Oh, dali, ato dili sa
Dol, napuno naman na, Dol.
Dili na maigo.
Daghan pay bata sa baryo. Kana oh, maigo na. Isulod silupin, asa man imong silupin? Idasok, idasok.
Kasi na kwarto ba nabilin?
Chamba daw ko 1,000.
Oh, tama na kay puno na. Puno.
Muana, may muana diya.
Asa mo silopin?
Oh, di ang silupin. Ano ba siya silupin? Manobra na yung Ayaw, na sobra.
Manobra na.
Isa lang ka silupin.
Nana ba isa ka buksupan nini niya?
Tama na, okay, okay na na, okay na. Okay na. Oh, dugangi oh. Oh, tama na.
Hoy, rom isa
Hoy, Ginoo ko.
Nay, isa ka buksupan nini nga gibutang og 500.
Hoy, walay nanay labot. Wala ang nanay day, niapil naman day.
Di bo.
Ay, mga bata lang, bata lang. Bata lang magpili.
Lagi ko kung babae bay.
Bata lang magpili.
Oh, dong, oh, dong. Oh, pagpili mo. Atagi silupin dre, wa man ay bayad. Atagi silupin kay ang silupin mapuno.
Sama ni, sama ni.
Giselle ah.
Bra.
Ito pa ni.
Tama na, tama na.
Pantay na ipagsigla kay busuton. Ay, daghan na. Puno na, tama na. Oh, na.
Kini oh, kinsay lalaki dire. Oh, na anindot oh. Ayaw biraha kay madaot.
Kung mapuno nimo na silupin mo na, oh, kini oh.
Ako na lapit.
Maigo ni Savi.
Oh, maigo ni.
Oh.
Parang terno ba? Kani maigo ni nimo? Asa ni manghod?
Kay manghod, okay, dalhan na ni manghod.
Very good. Ay, siya manghod.
Isulod lang, isulod. Isulod. Kana isulod nindot na.
Amang siya manghod na ba?
Kana oh, kana oh, kana kana sinina oh, nindot na.
Very good ay. Kuan pa siya sa iyang
Tanawa dun, tanawa dun. Tanawa basi magsubra.
Amo aging wala.
Wala, wala. Oh, ihatag na ana niya.
Oh, bida ba sibo ba? Gwapo man eh. Ah, mag-short ka. Kinahanglan ka og short.
Kini pa, kini pa. Kana oh, dihatag.
Bubo man eh. Bubo ni. Ikaw. Ikaw.
O kana igo na imo ko ah.
Igo imo na.
Ha?
Sa man ang bata nagkuan nagsayaw raman.
Dali ka init eh, wala ka na ta.
Bukara.
Kokoy! Kokoy, ganun nagsayal man ka, Koy. Kay jug ka, Koy. Kuha na lang na, Koy.
Ha, oh.
Kuha na lang na.
<laughs>
Baligya.
Bukara, dili kay
Uy, pangatag na nasa kuan oh, mi ano.
Oy, naatoy bag siya. Isulod sa bag.
Ate Koy, ate Koy.
Bag. Day, day, day kadto siya day oh. Day. Isulod. Dolpo. Dolpo. Kadto sa ni sibat na. Sige, silopin oh.
Ikaw ba? Nakapili na siya? Nakapili na ka?
Tuwag pag yun na ay pag kuan na siya.
Na.
Unsay tawag ani oy?
Nanay Paris to kana siya. Kanang gibunitan niya mao na.
Nabayot na imong anak, Yeng. Nabayot.
Hoy, ukasa na. Kay tawag na pang-UN ba na sana?
Pangyuin.
Ha?
Mura na mo ha?
Ay, pagsuda. Morning guys, ang aming tagahugas, ang maot. Tarungan na ha.
Yes, madam.
<laughs> Ay, so dito kami natulog guys. Oh, dito na naman natulog, naglinya. Ang sakit talaga. Sa ano, nasa bukid na ako guys. And then dito, kwarto din ito. At yun, dito nilagay lahat ng mga ano. Yun, maglaba ako guys kasi din ano, lugar-lugar dito, oh, daghan humay oh.
Kapoy.
Daghan humay. Na yan, humay yan.
Kane?
Oo, humay.
Ay, oo.
Napa diha pila ka sako na yan, tanawa daw yan. Tulo.
Sa duha, tulo. Tulo ka bu.
Tulo. Tulo ka sako. Ang unsa ka ma? Namis bukid guys, namis bukid. Daghan may sudan ma, ayo nagluto ma. Hala, ipaksiw na lang tong kuan ma. Kinilaw. So kahapon bumili kami ng maraming kinilaw. And then ipaksiwin na lang, paksiwin. Papaksiwin, diwan dito sa bukid guys. Yeah.
Luto nga pagod.
Hala, ang pagod, mga mo pagod. Hala, mautaan ni oy.
Gwapo ba yan ang kutano ug kita na kanang ginisa oh, gisahod ba?
Hala, wala naman ni unod pa. Natanggal.
Nasubraan na paksupod.
Unsa naman mo oy, kadaghan ba ninyo oy? Panghawa mo be. Kapuya ni mga dagway oh, panghawa ra gud mo be, hawa. Dali. Aw, balik, balik na lang mo be, dali, balik, balik. Balik, lingkod. Si Boyet oto-oto, sagdi lang yun. <laughs>
Tingnan ka wala yung ting lagi.
Asa may
Huy pa. Pa. Ibalhin si Gunggong init.
Wow, no, na po, ama. Unsa man ni? Pinaksiwan naman eh.
Hugas, hugas. Hugasi, hugasi lang.
Di mo na ba galo mo na.
Hugasi. Pa, ayaw pa kay sakitan na pa.
Ani na lang guro day oy. Okay na.
Ko ini.
Huy, pangaon mo oy, Ginoo ko na unsa mo di na. Moabot didto magkaon-kaon pag sure mo.
Dili man may mga kay. Di man jud may mga.
Oh, bantayan niya pag abot didto maggutom-gutom mo ha. Ayaw mo pagkuan.
Nya.
Nabawi. Nabawi.
Okay, dinagko naman ako ah.
Unsa na imong pa?
Na, liwat ni siya nga sa mga pa.
Itong ano ba? Itong hagis ang bola ba?
Ay na dito?
Di isang bola ba?
O gani kanang kuan kanang pula puti ana.
Dili, baraha.
Ay buraha.
Ni adto dai kan sa aman mo nang adto.
Ano man ka di?
Asa dapit ang mga di mga kuan kay puro kwarta man gud na sa hangin gud dali mga
Recipes, oh, recipe.
220.
Lalo man siya kay paraan kay sa kani oh. Kuan
Sudan. Man pud na. Ha? Pila ni Miss?
180.
180.
Para sa usa naman. Maligo og dagat ba na
Oo. Ice cream tong isulod asa usa. Ah, kabitbit na sila. Bitbit na lang. Nakabit.
Uy. Uy, uy, nakasala na.
Asala kaliton junior aron. Wala dali kay si Kuya gikapoy na.
Ay, sorry, sorry.
Sana mauna ni maligsan ni
Mauna na ini.
Dali mauna ni tanong na lang imong kamera.
Luya dire ini anhirag Pilipinas kay mamaligyag isda.
Isda.
Unsa man eh?
Ha? Nagpalit pa sin, nagkuha pa sin cart. Bear Brand. Unsa man imong gipanghuha lang? O kana lang oh, para sa kuan.
Gani no.
Kana kuha na.
Magamit pa gyapon eh.
Oh, ilista unya kabalo na mo unsay napalit ha timan ha.
Gani. Dapat si ma'am kuan na ni kay ma'am ko magkuan ba.
Unsa man ni? Ato. Hala day.
Hi vlog.
Hi. Hi.
Hi. Thank you pag ano sa foreign sa amo ang bodega te.
<laughs>
Ha?
Ana ra lang. Kinsa nang bulpin lang. Oh, lami ra ba ni siya kuan luto bisag unsa.
Do.
Oh.
Bisan sa gisang batong lami na te.
Uy, kani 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 gigamit na ini.
Lami kay na sa batong.
Ah, kuan lang kanang bay leaves ala.
Green beans.
Kini oh, kana kana. Hala si mama nawa na.
60.
260?
Dako.
O gana.
Pero dili ko lang.
Dali dali oh.
Ay dako ay ra ba na kana ra.
Pila man na day?
Minggo ba magkuan ta og kanang butong.
O gani.
Daghan na mo magkuan pa ta ma, mag-ihaw pagkuan baboy nya magkuan sa pa. Sunod na mamutong.
Sunod na lang no.
Kadaghan pag adlaw.
Dili mga ano.
Palit oy.
Ito mantika.
Para asa daw ni day?
Yan ay lagi bahala na.
Siya na bahala na.
Siya may nangita ato katong siya gani.
Naaday kuan mais iyang gipangita.
Lang di ba ni siguro nga mais?
Please, Chariza Garcia. <laughs> Tala tala na.
Bantot.
Dali oh. Tulo.
Gamay ra pud na te.
Ayaw, ako man ni sa bag.
Pwede man spray-spray mo te pang bag lang ko.
Ha.
Palmolive nga. Ano mo te unsa man sabon mo te? Safeguard kay pang Safeguard man pud nga yellow.
Ha? Humot?
Humot. Uno. Oh, 31. 31.
Ha, Ariel?
Type nga bar. Isa ka ani.
Unsa man na day? Duha ah. Walay dako day.
Duha ka ani.
Ang duha ah.
Yellow ang isa day.
Perting pagkadaghan sa mga tao. Dalag balde para sa ilang ano. Isda pod, palit po tag isda.
Uy, asa man ka?
Ah, daghan lami kay ilang mga lami kay ilang mga ano.
Lami ba ini sa sabaw?
Patata.
Sabaw uy, daghan na daghan daghan na day kay magpalaw uy ta.
Maayo na. Gang 205 inyong patatas ga.
Ha, patatas?
Pila kilo dete?
Tagpila kilo di ay?
140. Mahal ba yung patatas? 205. Uy, sarap. Oh,
Giwahon.
Ano man, laya naman. Te, 1,000 te na ka.
Hindi na kong namoy kwarta.
Wala pagtuon pud na ko na kay kwarta.
Oh?
Sige. Salamat.
Dito sa isdaan. Taka kilo.
Tapi kay ng mama ba? <laughs> Ano na yun?
Ingana yun. <laughs> Huy, yala ka diha.
Ala, si Mary Ann. Sige. Sige, kung tutok sa iya gabi eh.
Ha?
Sige, kung tutok sa iya gabi eh. Kung nga mura ba itong vlogger ang katong sa US?
O, di ba ang ngalan nimo te? Hi. Ang ngalan nimo? Ha? Islita? Islita. Ikaw te, unsay ngalan te?
<laughs> Julieta.
Galita. Davao Panacan.
Nakita na mo ba nga nagbas?
<laughs>
Ah, charot.
Kaya na Pero abi nimo mas maayo ba kung magbas ka
Di man na taga Mangagoy oy, mga buutan.
Daghag bus.
panagsa?
Oo.
Oo, oy.
Dili ka kay
Ah, asa naman eh. Hala, walay ato isda.
Wala.
Naman daghan tag gabi
Wala ito.
Hala, kalain.
Dati oh, hilaw te.
Ha?
Hilaw.
Ganun ganahan man mo hilaw?
Yana sa asin lami man.
Lang lang oy.
Ibutang yung isa. Murag nanglimos ba?
<laughs>
Unsa man mo magkuan mo? Mangguplot. <laughs> Mangguplote.
Puno naman dayay.
Napa akong inahan.
Puno naman dayang sidli.
Mong manghod. Feeling mo si mama day.
Oh, mahal no.
Ingon niya, 170.
Naa na bugas. O inaog na siya lang.
Kinuha kasi lupit na.
Unsa man ang pan oy? Unsa man na day? Ubi mo tiyan dako na kay.
Wala, asa to iyang giingon nga lang karaban-karaban.
Bugat man din.
Bog.